Lalamove scam, mali nga ba ng customer, rider, or hacker? Hi guys, SheepVlogs here and welcome to my channel. So, kamusta kayo lahat and kamusta ang bawat isa mga tol? So welcome sa panibagong episode kung saan tinatalakay natin yung mga nagiging issue ni Lalamove at Joyride. So I'm not sure kung pang ilang episode na itong ginagawa natin. Pero ilalagay ko lang dito yung mga ginawa nating episode regarding sa Lalamove or Joyride na issue para at least malaman ninyo yung mga nagiging issue sa especially sa mga customers at rider natin na gumagamit ng mga application na to. So for today's video, meron akong nakita habang nagpapahinga kasi nag-scroll-scroll ako tapos nagulat ako, meron ngayon na viral issue, isang siyang TikToker tsaka business owner na ang nangyari is nagkamali ata ng booking or tama naman ng booking pero sa iba na ihatid ng rider. Sa totoo lang mga tol, medyo nagulo na ako sa issue kaya napagawa ako ng video. So papanood ko sa inyo and titignan ko kung ano yung mga nagiging reaction at opinion ninyo regarding sa issue na to. So dito makikita kung paano kayo mag-a-analyze sa mga nangyari sa mga bagay-bagay. Lalo na sa mga veteranong rider dyan. Siguro masasagot nyo rin to kung paano nangyari, and sa mga matatagal ng rider niyan, malalaman ninyo siguro to dahil possible na experience nyo na tong mga ganitong issue. So ngayon, panoorin natin itong video na to.
Scam kami sa LALAMOVE. Actually, nag-post ako kanina, 30,000 views na yon. Pero dinilit ko kasi mas gusto ko mas klaro ngayon. So, ang nangyari, nag-book ako guys, nag-advance booking ako sa warehouse namin sa LALAMOVE. Sa warehouse, papuntang Quezon City dito sa amin. Tapos ang nangyari, may note kasi ako doon. Yung note na yun, yun yung note para makuha mo yung parcel namin or yung stocks namin. Tagal na namin itong ginagawa, ngayon lang talaga kami na-scam. So, ang nangyari, may nabook na ako. So, from the warehouse to Quezon City sa amin. Tapos yung rider na yun, yung lumabas sa kanya, yung booking is from warehouse to Las Piñas. Eh, hindi naman kami taga Las Piñas. Pero sa booking ko, tama talaga na Quezon City kami. Tapos ang nangyari, kinausap ko si rider na dalhin dito sa Quezon City. Sabi ko, sir, bayaran ko na lang po ng 400 pesos if ever man na mali ng book. Pero hindi talaga kami mali ng booking kasi Quezon City talaga yung nakalagay sa LALAMOVE app. Tapos ang nangyari, may tumawag sa kanya, yung taga Las Piñas na ipadala na daw sa Las Piñas. Eh yung nakikita niya sa app, Las Piñas, hindi Quezon City. Wherein sa app ko, Quezon City yung nakalagay. Tas same rider. So ang nangyari, binigay ni Kuya Rider doon sa Las Piñas, tas nagbayad ng 300 pesos. Payag ka, hindi mo parcel, tas Kukulitin mo pa si Kuya Rider na ibigay sa'yo yung parcel. Tapos magbabayad ka ng 300 pesos. Tapos yung nakalagay lang sa cellphone ni Kuya, 108 pesos kasi Parañaque to Las Piñas lang yun. Tapos nagbayad siya worth 300 pesos. So yun, nasa kanila na yung stock ng pilak. Ang ending, pumunta kami dun sa Las Piñas, sa barangay. Pinuntahan namin yung bahay kasama si Kuya Rider. Thank you din kay Kuya Rider kasi nakikiparticipate siya. And nakita namin yung Lalamove booking niya na Las Piñas nga yung nakalagay dun. Kahit Quezon City yung nakabook sa amin. Pumunta kami dun sa bahay, may lalaking kumausap sa amin. Sabi, wala daw dun yung lalaki, tropa niya daw yun. Ito yung address na lumabas kay Kuya. Si Leroy Meneses. Feeling ko wala namang Leroy Meneses kasi ang pakilala niya James siya. So pumunta kami dun sa bahay. Wala daw dun. So okay, give ko, wala daw dun. Pero dun daw lumabas yung kumuha nung parcel namin, yung pilak. Tapos ang ending, pinablatter namin sa barangay, walang nangyari. Kasi wala nga daw dun yung tao. Tapos ang ending, nagpost ako dito sa TikTok and sa Facebook. Tapos may nag-message dun kay Kuya Rider na gusto niya daw ipadala yung parcel namin. Tapos yung place, hindi ko alam kung saan yun. Basta sa may Diliman na daw yung parcel namin. Eh, ayaw namin kunin kasi hindi namin alam, 'di ba? Ang masasabi ko lang, ibalik nyo yung parcel namin sa pilak. Kasi kung hindi, may kakilala po kami sa NBI, may kakilala kaming police, may kakilala kaming attorney, ibalik nyo yung parcel namin. At hindi ko alam bakit nahahack si Lalamove. Nagsisimula pa lang kami sa pilak. 2 months pa lang kami. Ang hirap kumita ng pera, ibalik nyo yung stocks namin. 100 pieces na pilak yun. Tapos, merong GCash. GCash yung pinambayad nung kumuha ng parcel namin. Tapos, yung mga followers ko sa FB, sinearch yung pangalan niya, may lumabas na pangalan. Nakita nila yung Facebook. Tapos, yung GCash daw na ginamit is, sabi, in-approach kasi ako. Kasi nababash na daw sila. Nanakaw daw yung phone nila. So, sa kumuha ng pilak namin, ibalik nyo na. Kasi kung hindi, magpapatulfo po ako. Ibalik nyo na po yung parcel namin. Naghahanap buhay po kami ng marangal dito.
Alright, so nakita ninyo, medyo naguluhan talaga ako sa kwento. Hindi ko alam kung paano nangyari yon. Pero nangyari na sa akin one time yon. Pero nagkatalo lang sa street. Ang booking ata nun is from Makati going to Quezon City, going to Parañaque. Tapos, ang nakalagay sa akin, going naman, papunta siya ng Quezon City, parang ganun. Ang nangyari, may parehas na street sa Quezon City tapos sa Parañaque. So, yun yung naklik niya, yun sa may Quezon City. So, kinausap naman ako ng customer na sabi ko, sige ma'am, mag-add na lang po kayo. Eh, ganyan. So, pumayag naman ako. So, binigay niya yung pin, hinatid ko doon. Pero kasi dito, ang nakikita ko, bakit ganun? Kasi, sabi ni ma'am, nakausap naman daw niya yung rider. So, kung nakausap niya yung rider na ihatid na lang doon sa may Quezon City nga, ito nga, yung kay ma'am, bakit hinatid pa rin ng rider sa may Las Piñas? So, doon ako nagtataka. Bakit?
Kung ako rider, kung nakausap ko naman na ihatid naman na pala doon, hinatid naman na pala, ihatid naman na pala doon sa may Quezon City, bakit ko pa ihatid sa Las Piñas kahit may tumawag? Sana nag-confirm ako doon sa may mismo nag-book. And ang nakikita ko dito is pwedeng naka-double book si sir, na parehas yung pick up pero magkaiba yung drop off. Pwedeng ganon. Pwedeng ano i-comment nyo na lang mga tol kasi nakakapagtaka kung nakausap naman ako ng kliyente ko na mali nga yung pin or mali nga yung ano, so bakit doon ko pa ihatid? Tapos ang system mo pa rito is may note na pala, may note na doon sa pipick upin. Sa totoo lang medyo sobrang naguluhan ako. Actually kahit ako nag-aantay ako ng update kay ma'am, nag-aabang ako sa post niya. Kung ano yung nangyari dito or kung ano yung mangyari. Tapos nag-research ako, tinignan ko itong Facebook page niya. Sabi ni ma'am, yung may-ari daw nung GCash, kasi ang pinangbayad daw nung ano, nung pinaghatiran ni Kuya Rider is GCash yung pinangbayad. So yung may-ari daw nung GCash na yon is nanakaw yung cellphone. So 'di ba labo-labo yung story, as in sobrang gulo. So yun nga ang system mo, nakipag-coordinate yung may-ari ng GCash kay ma'am na nahack daw yung ano. Pero para sa akin, kung nahack yung GCash mo, parang hirap, sa bagay, kung number mo naman yung nandun, kayang palitan yung PIN. Pero dapat, mag-aano sa iyan eh. Mag-update sa iyan eh, sa email mo, something like that. Pero yun nga, medyo sobrang naguluhan talaga ako. I-comment nyo lang sa baba mga tol ah. Tapos dito, meron akong nakuwang post ni ma'am na I'm not sure kung sa rider to. Kung sa rider to or kay ma'am mismo. Kausap ni rider yung booker, which is si ma'am, or yung scammer. Ayun, no? Yan, pakita ko lang sa inyo. Yeah. I'm not sure kung sino yung kausap ni rider dito, kung si ma'am ba or yung scammer or yung na pinaghatiran nga niya. So para sa akin, possible na pwedeng nangyari dito is system glitch. Kumbaga, naibigay, kumbaga nagkamali, tama yung booking ni customer ah. Tama yung booking ni customer. Tapos ang nalagay sa Lalamove is maling details. Pwedeng ganon. So I'm not sure kung paano nangyaring sistema ni Lalamove. Tapos pangalawa, pwedeng nangyari dito, naka-double book si kuya. Na same pickup pero magkaiba yung drop off. Pwedeng ganun nangyari. I'm not sure kung inimbestigahan ba ni ma'am yung mismong application ni Kuya Rider kung tama ba talaga yung booking niya or same number, same booker, same din yung pinaka-details dun sa mismong booking. So, Pangalawa, pwedeng nangyari yon, ha? Ganon. I mean, nag-ano lang ako. Tinitingnan ko lang sa rider kasi pwedeng ano to eh. Ngayon, pangatlo, pwedeng nangyari rito, pwedeng magkasabwat si rider and doon, and si, yun nga, yung pinagatiran niya. Pwedeng ganon. So, I'm not sure pa po kung ano yung magiging takbo ng story na to. I-update ko lang siguro kayo sa mga post natin. And siguro mas maigi comment nyo na lang sa mga veterano dyan, sa mga matatagal na, or dun sa mismong nagpi-pick up or nakapag-pick up na kay ma'am, or dun mismo sa mismong warehouse kung possible bang nangyari yung mga ganito. Kasi medyo malabo talaga yung storya talaga. Actually, kahit ako nag-aabang, kaya sabi ko, ang gandang gawin ng vlog to kasi nga parang syempre maghalo-halo yung mga opinion ninyong lahat. Lalo na sa mga magagaling dyan talaga sa Lalamove o yung mga matatagal na naglalalamove. And para sa akin, yun yung mga pwedeng or possible na nangyari, yung tatlo na yon. Para sa akin, possible na pwedeng nagkaroon ng system glitch, possible na naka-double book si sir, or yung pangatlo, pwedeng magkasabot si rider, or yung sa pinagatiran niya. Pwedeng ganun. So, it's either mali ako sa tatlong yon or may possible pa talaga na may ano, may talagang mas malalim pa na ano rito. Mas malalim pa na dahilan kung bakit nangyari yung mga ganun. So, yun, iabangan ko yung mga comments ninyo, aabangan ko yung mga opinion ninyo, and titignan ko kung ano yung mga magiging masasabi or masasabi ninyo dito sa issue na to. So, ano, mag-update na lang ako siguro sa post ko ano yung nangyari. And i-follow nyo na lang pala si Ma'am, credits po pala kay Ma'am Vanessa Raya. Isa po siyang business owner tsaka TikToker. So, medyo sikat yung nabangga nila. <laughs> Medyo sikat yung nabangga ng mga scammer. So, yan. Tignan lang natin kung paano mangyari sa issue na to. So, yun lang. Maraming maraming salamat kung nakabot ka man dito. And don't forget to comment, like, and subscribe kung nagustuhan mo yung mga ganitong content. And this is SheepVlogs. See you next vlog, everyone. Peace out.